O ayan mga boss, magandang araw, maulan mga boss. Ah. O problema ni Barako, mahinang bumatak, umaangal. Tapos pag mahabang takbo, namamatay. O. May mga pagkakataon daw na ganun mga boss. So ang gagawin natin dyan, syempre, yung one-way valve. Ito mga boss. Tapos clutch lining, tapos carburetor. Sa one-way valve mga boss, oh, ako yan, ako ang nagpasimuno niyan mga boss, huwag niyong angkinin. <laughs> Ano na tayo, natuto na kayo, ay huwag niyo namang sabihin kayo ang nag nakatuklas. Yan mga boss. O, kaya doon sa mga twenty twenty-five model mga boss na Barako, hindi muna ako naglalabas ng tutorial kasi baka marami na ngayon mga mechanic vlogger na pag napanood, syempre madali lang kopyahin pag napanood mo. O, gawan mo ng kwento, o, ayos na, ikaw na magaling. O, yun. Pero dito sa one way valve mga boss, marami na nakinabang dito. Hmm, yan. Yun ang tatanggalin mga boss, one way valve, tapos karburador, asa si karburador. So gagamitan niya ng ultrasonic cleaner kasi kalimitan mga boss ay barado. So pag hindi kaya ng hangin, ultrasonic. Tune up. Uh, yan. Yan yung mga gagawin dyan mga boss. So syempre, dating gawi, ay, tumakbo na. Gusto nang tumakbo. Oh. <laughs> Gusto nang tumakbo. Check natin yung pagkaka-tune up nito. Lapit-lapit natin at hindi kita ang audience. So yun, binapalitan na namin ng clutch lining. So dito mga boss, so na-adjust ko na, kaya lang napagawa na to sa iba. So pag pinagawa sa iba, magkaiba na naman ang tono yun mga boss. Kakaiba tayo ng diskarte. Oh. Pero yun nga, pinagawa na to sa iba, pero hindi pa rin nagkaigi. Kasi dalawa yung problema nga, umi-slide tapos namamatay. So yun ang dapat masolusyonan mga boss. Yun.